Yes, ah, magandang tanghali po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Ah, may, may pinick up akong kart, ah, ano ngayon, mga bote ng mga gin, Emperador at ah, ano, bali ano to, apat na sako na mga bote ng gin. At ito nga, at, ah, naka in-arrange ko nga rito para ilagay sa sako ang mga bote na ito.
Siyan, di abot yan?
Hindi wala, dugtong na sa labre.
Dito, kaya man dyan?
Oo.
So ilang araw na itong ipinapipick up sa akin, hindi ko naman pick up pick up dahil nga parating umuulan dito sa Quezon City. Kaya ngayon ko lang ito nakuha. Uh, thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Please like and share po.